Yung mga kapatid sa pananampalataya, pakinggan ninyo ito. Ngayong umaga tayo ay tinatawag ng Diyos upang lumapit sa Kanya at sa araw sepe ng ating kampanya ng umagang panalangin para kapayapaan at proteksyon, sisimulan natin ang ating panalangin na may buong puso at kaluluwa. Huwag mong hayaang lumipas ang oras na ito sapagkat may mensahe ang Panginoon para sa iyo ngayon. Kaya inaanyayahan kita na manatili hanggang sa dulo ng panalangin na ito sapagkat dito mararanasan mo ang tunay na kapayapaan at bagong lakas mula sa Diyos. Ito ang huling araw ng ating kampanya at ito rin ang pinakamahalaga. Ama naming Diyos, misalamat po sa mga araw na lumipas, sa kaligtasan at proteksyon na iyong ipinagkaloob at sa lakas na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Sa loob ng pitong araw na ito, natutunan naming magtiwala ng buo sa iyo at ngayong araw seven, muli kaming lumalapit na may pusong mapagpakumbaba. Dadgap sa lahat ng aming pinagdadaanan, turuan mo kaming makita ang iyong kamay na gumagabay, ang iyong ilaw na umaakay, at ang iyong kapayapaan na pumapawi ng aming takot. Panginoon, ngayon itinataas namin ang lahat ng aming mga alalahanin, sakit at kabigatan. Kami humihingi ng iyong presensya upang kami ay mapalakas, mapanatili sa tamang landas, at mapuno ng pananampalataya na hindi natitinag. Sa bawat umagang darating, huwag nawa kaming panghinaan ng loob, kundi patuloy kaming manalig na ang iyong plano ay mas mataas kaysa aming mga iniisip. Gawin mo po kaming matatag at bigyan mo kami ng kapayapaan sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Ama, basbasan mo rin po ang aming pamilya. Protektahan mo sila laban sa lahat ng kapahamakan at punuin mo ang kanilang mga puso ng pag-ibig, pagkakaisa at pag-asa. Sa bawat hakbang, maging gabay mo ang aming lakas. Huwag nawa kaming matakot sa kinabukasan sapagkat alam naming hawak mo ang lahat. Sa iyo namin inihahabilin ang aming kinabukasan sapagkat ang iyong plano ay laging mabuti. Panginoon, basbasan mo rin ang aming mga pangarap at adhikain. Bigyan mo po kami ng karunungan upang gumawa ng mga tamang desisyon at tibay ng loob upang ipaglaban ang aming paniniwala. Sa kabila ng mga pagsubok, turuan mo kaming manatiling matatag at lagi naming isaisip na ang lahat ng aming ginagawa ay para sa iyong kaluwalhatian. Ito sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat ngayon at magpakailanman.
Mga kapatid, nasa kung naramdaman mo ang kapayapaan sa loob ng panalangin ito, huwag kang aalis hangga't hindi mo tinatanggap ang mensahe ng Diyos sa iyong puso. Ito ang huling araw ng ating kampanya at ito rin ang simula ng panibagong yugto ng iyong pananampalataya. Kaya hinihikayat kitang balikan at panoorin ang lahat ng siyete araw ng ating kampanya ng umagang panalangin. Sapagkat sa bawat araw, may espesyal na biyayang inilaan ng Diyos para sa iyo. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, pag-subscribe sa ating channel, Panalangin na May Layunin, at i-share sa iyong mga mahal sa buhay na nangangailangan ng panalangin ngayon. Magkomento ng Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. At higit sa lahat, patuloy na magtiwala sapagkat ang Diyos ay laging nariyan para sa iyo.